Hi Mama Tomo, good morning! So second day na nga ng aking solo travel at pagkagising ko ay mag-morning dip muna ako dun sa outdoor bath.
Ito yung itsura niya. Walang tao, buti na lang. Ayan.
Naligo na rin ako dito kagabi pero may mga ibang tao at saka paggabi ay hindi kita yung view kasi madilim.
Ayan siya. Diba? Ang ganda ng view.
Kaya tamang-tama yung oras na sinakto ko talaga ay yung oras na nagbe-breakfast yung mga tao. So medyo late ko nang, ah, inano yung, ah, oras ng breakfast ko, in-adjust ko. So isa yun sa technique kung gusto niyo mapag-isa sa mga onsen para makapag-picture-picture kayo.
Ayan, ligo tayo.
Superb talaga ang view dito kasi nasa ninth floor ito, so kitang-kita yung karagatan at pwedeng-pwede tayong magmuni-muni. Nandito uli ako sa lounge para sa libreng kape at kung ano-ano pang inumin, marami dito. Ako lang din ang tao dito ngayon. So ang sarap uminom na mainit na kape pagkatapos maligo, sobrang refreshing. Nanamnamin ko na yung maikling oras kasi babalik na tayo sa reality <laughs> maya-maya lang. At ito na nga yung breakfast dinala na sa room ko. At napakarami na naman niya. Typical Japanese breakfast ito. So kompleto, merong salad, mga side dishes, may rice din, tsaka soup, at yung, ah, fish. Nahirapan talaga akong ubusin yung dinner kagabi. So ito hindi ko rin alam, baka hindi ko rin ito maubos kasi hindi ako sanay na masyadong heavy breakfast. Usually tinapay lang ako eh.
Fresh air. Ito ang ating breakfast. Ayan, naubos ko kaya yan. And soup.
Mas. May kanin tayo. Ah.
Oh, crab pala siya.
So, overall, okay naman siya yung review ko. Medyo luma lang talaga yung hotel. Siguro, hindi ko lang alam kung ilang years na to. Pero makikita nyo dyan sa mga dingding, ayan o, medyo madumi na siya. Ayan. Siguro hindi na yan natatanggal kaya ganyan. Tapos may ibang part na parang sira. <laughs> Ito kagaya nito. Yan lang naman. Minor lang naman. All in all, okay naman siya. Reasonable para sa price niya, di ba? Choosy ka pa ba? <laughs> Magkano lang binayad ko dito? So, iyon. Kung gusto nyo ma-relax ng bongga, masarap din yung pagkain nila. At saka in-room. Bihira din kasi yung ganon. Usually kasi sa resto ka mismo pupunta. At saka tingnan nyo lahat ng rooms yata dito ay ocean view. Oh, tingnan nyo naman yan. Nasa sixth floor pa ako, mataas yung room na binigay sa akin. Ayan. Pagtawid mo, dagat na kaagad. Diba? Ang dami kaagad tao. Sunday kasi ngayon eh. So, ayun lang. Mag-check out na rin ako kasi nine thirty na. ten A M yung check out dito. Marami din nagpe-fishing doon eh. Ayan, mamaya paglabas ko, maglalakad-lakad ulit ako sa dagat. Ayan. So, at least na-conquer ko na yung fear ko na ano, mag-isa. Dati ko pa kasing gustong gawin to, kaya lang natatakot ako matulog mag-isa. Kagabi nga medyo hindi ako nakatulog kaagad kasi uh, iniisip ko baka may multo. <laughs> Kasi di ba may mga ghost stories yung mga hotel, ganyan. Matatakotin pa naman ako. Pero na-overcome, na-overcome ko naman. So, uh, for sure ay masusundan pa yung mga ganito kong adventure na mag-isa lang. So, nag-search na nga kaagad ako ng mga next na destination eh. Ang ganda-ganda, Mama Tomo, dito. Oh. Ang ganda ng view. Yun lang, Mama Tomo. So, sana magkaroon din kayo ng chance na gawin ito kahit na nanay na kayo. Uh, deserve pa rin natin yung magkaroon ng time sa sarili natin para makapag-reflect, di ba? At saka, ano na rin yung para kay Papa, at least ma-experience niya kung paano mag-alaga ng bata kahit isang araw, kung uh, gaano kahirap, di ba, yung ginagawa ko araw-araw. Ma-experience man lang niya kahit isang araw lang. So, tingnan natin kung ano nangyari sa kanila. Namimiss ko na rin yung mga bata eh.
So, bye! Thank you for the stay.
ますので、はっせんえんお戻しさせていただきます。
Hi, onegaishimasu. Yan talaga yung price niya. Tapos meron akong discount. Yung points ko sa Rakuten. Ayan. Tsaka coupon. Ayan. Ayan na lang yung binayaran ko, diba? Ayan yung natipid ko. Ayan, na-feature siya dati sa T V. Ayan. Ayan, nung two thousand twenty-two September siya na-feature sa T V. Bago umuwi, maglalakad-lakad muna uli ako dito sa beach. At sakto meron silang event ngayon, Hawaiian. Ayan.
Haolana e ho'oku Hands on your hips, do your hula dips. Sophisticated hula, it's the talk of the town. You see, Hanalei by moonlight.
Bili lang ako ng pampalamig dahil sobrang init.
Aku i kahi moana nui lā i ke aloha e hiʻipoi nei me ke ʻala o ka lipoa.
KeigoMama, palaging positive lang sa mga video na ginagawa, sa kanyang cooking at baking.
Ang lahat ng tsaka mga barbarita.
Palagi niyong panoorin. Ano mang pagsubok, lahat ay kinakaya. Yan ang ating KeigoMama. Palaging positive ang dala. Manood ka lang sa KeigoMama. Anumang pagsubok na dumaan, lahat ay kinaya at nalampasan. Yan ang ating KeigoMama. Pangarap para sa pamilya, inspirasyon ang kanyang anak.
Papunta doon sa mga nangingisda.
Mga alaala para sa vlog, para sa mga nanay maging motibasyon, at sa kanila ay maging inspirasyon. Hi Mama Tomo, sama-sama tayo magtutulungan. Sana lagi kayong nandito sa cooking at baking at sa negosyo. Para sa pamilya ay hindi susuko. Buhay sa Japan, kasama ang pamilya. San man magpunta, tayo magkakasama. Makatulong sa mga mami, magbigay tip, simple living.
Yun lang Mama Tomo. Maraming salamat sa pagsama. See you next!
You go.